Hi! Umuulan. Yun yung bahay namin. Ayan. Yun yung bus. Pag na-miss namin yun ng thirty minutes, ay nang ano, maghintay na naman ng thirty minutes. Ayun. Ayun yung building. Ayan. It's raining. Yun yung bahay namin, no? Ikot ko, ah. Yan po ang aming bahay. Ayan, yung naka, yun, yun, one, two. one, two. Yung second building, yun ang amin block nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Hanggang block twenty-seven to. Kaya, yun ang bus. Nantay ako ng bus. Yun yung bundok. Yan, nakaharap yan sa dagat. Yun. Yun, yung building na yun is nasa Pokfulam Road. Ito is Victoria Road to. Kaya ito, ang daming puno. Nasa ano kami, parang nasa probinsya, nasa baryo. Tingnan niyo po, bundok-bundok kaya dito. Kaya ayan, o nasa baba yung ano. Ang lapit lang. Pero pag pupunta kami sa baba, iikot pa kami dun sa malayo. Papunta dyan, kasi dyan may uh, groceries dyan. Dyan kami namimili. Ay, maganda ng mga bulaklak, ang mga ano, may mga bulaklak na pino. Maambon. Ay, may mga butterfly. Ang dami ditong ano, ibon na iba't iba yung kulay. May ipil-ipil din dito, oh. Ah, ayun, mga ipil-ipil.
Bye-bye. Parating na ang aking bus na sasakyan. Hello guys, nahuli ako. Yung bus na miss ko. Kaya punta ako sa baba. Sa bus stop. Ito yung ano, lower, yan, sa taas kami. Baba ako. Nalit yung bus. Na-miss ko yung bus. Kaya punta ako dito para dito ako dadaan. Ayan. <coughs> Ito yung nakikita sa taas namin. Andito ako sa ayan. At takbo para makuha ko ano ko yung bus. Malate ako. Yung alaga ko dun, nagantay. Ito na yung Cyberport. Dito ako bumaba sa may takbo. Ayan. Ito yung mall ng Cyberport. Nandiyan, may sinihan dyan sa loob na ano, pasyalan, kainan. Andiyan ang movie house. Ito. Takbo! Ah, kasi yung alaga ko. Ayan, takbo na. Bahala na may pulis. Hi! Napanawan nak di bus. So, panak kinidi. Ayun yung taas ng building namin. No? Takbo ko at naku. Ma, ano ko yung bus. Ayun, may isang bus dun doon. Itong building na to, makikita to dun sa ano namin, sa taas. Yung pandemic, dito lang kami kuminsan, mas malapit. Hindi na kami pupunta ng siyudad, dun sa Central.
Sakit yung dibdib ko, parang may naipit na ugat. Tatawid ako. Ayan. Aroy, ang sakit ng dibdib. May ugat. Huh? Takbo. Ala, ang daming pila. Baka hindi ako makasakay. Ay. Ayan. Dito kami nanood ng Mission Impossible. Yung bagong movie ni Tom Cruise. Yung latest pala na movie niya. Ayan, dito kami, andito ako sa lower ba, uh, Cyberport. Itong building na to nakikita doon sa amin. Ito. Nasa baba ito eh. Pwede ko naman lakarin kaya malate ako doon, doon, doon. Pagod. Bye guys. Salamat sa panonood nyo. Sana makasakay na ako nito. Bye. Bye.